Hello po, welcome po sa aking channel. Uh, tayo po magluluto ngayon ng pansit habhab. Yan. Ating pong pamerienda ngayong hapon. Hapon. At sana po ay pakasuportahan po ninyo ang aking channel. Yan po. Uh, God bless po. Maraming salamat po.
Mama, gusto ko dito.
Tayo po yung nakapagbalta ng sayote. Atin na po siyang ihiwain. At sigurado po sila masasarapan sa aking luto. Mabibitin. Parang gano'n kaya eh. Wala po. Makaputang tuloy na gano'n. Mabibitin. Dahil isang kilo. Yan po tayo pinaghihilis ng kikiam. At po siya panglahok. Tatlong putol po ang ginagawa ko doon sa isa. Ano may tuok na yun ah. Sunog na eh.
Lala naman na yan.
Pray lang kaya yun sama.
Mm.
Hindi kaya mapait. At yan po't nakaready na po ang ating mga ingredients na gagamitin natin pagluluto sa pansit habhab. Yan na po. Sayote po at saka kikiam at saka po ricado lang po. Saka po tayo may giniling sa Argentina. Ito po yung giniling na pork. Ayan.
Yan po, nag, nag, lalaro po ng ano ah.
Ulo. Paa. Ulo. Baso.
May baso po silang ah. <laughs>
Ulit, ulit, ulit. Practice yan ha. Ulit, ulit.
Practice lang yung practice.
Pag ano, kung sino yung hindi makakuha, ay sila yung maglalaban yung ano makakuha, ha? Okay, one answer na.
Ako'y, ako'y may pa-premium donut ha. Ah, doon. Doon sa mananalo, doon sa mananalo, doon sa talo, eh, wala.
Ulo.
<laughs>
Paa. Balikat. Tuhod. Tuhod, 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 tuhod.
Das, alis ka diyan, das ka.
Ulo.
Alis ka diyan, Dustin.
Ulo. Ulo. Balikat.
Uh.
Paa. Balikat. Baso.
<laughs> Ay, natalo! Ang dalawa ni Shane at saka ni Maloy.
Okay, paa. Tuhod.
Alis diyan, Shane. Shane, alis diyan, Shane.
Ah, dali paa.
Shane.
Paa. Ulo. Balikat. Tuhod. Paa.
<laughs>
Ulo.
Mahaba ang galing ni Sam.
Balik.
At,
Tuhod. Paa.
at,
Ulo. Baso.
at, ah!
Okay na.
At si Sam po ang nanalo. Sinasampu lang po may dong donut.
Ayaw. Donut. Ah, ay, paano yung wala?
Wala, wala sumali. Ay, sumali.
Ah, ay, binigay kay Maloy. <laughs>
Tumayo ka na dyan!
Mm.
Bungi!
Sabi, nagpiprito na po tayo ng kikiam. Ito yung panlok natin.
Dito.
Prito ko muna pula.
Wala na ako. Tinulong na! Sa paglalaro.
Natin lang, ano, hindi pa, hindi pa masyado masyado luto. Papapulahin po natin ng konti. Pero siya po talaga mapula na.
Sino si Teo?
Ito yun naman. Gusto na ilalabas.
Hindi yata kasya.
Ang kikiam. Ngiwi na pinagigisa na.
Birthday yan, pre. May birthday niya. Ito may birthday niya doon ay. Let's go! Ito na ito mga pre. Tama. Uy, nabuli! Tulong! Ako din nag-ayos.
Nana, mama.
Inubos na naman.
Lagi na po sa atong giniling.
Ate ko na
Nanilulusot.
Yeah. Ha.
Pakuha na.
Doon sa kan.
Ako na din.
Hmm.
Maano naman.
Ang lalagyan na po natin ng sabaw.
Shippy, shippy, scale. Shippy, shippy, scale. Ayan.
Ang po tinulungan din po ako ni Angie maghiwa ng ano, sibuyas na puti, panlagay po namin sa ibabaw.
Maliliit lang para makatikim lahat.
<laughs> At ano ay, dadalwa yung maliit ko ang dinabili ko. Yung sa kapatid ni Ate Maggie.
Saan?
Pumili nga lang ako at malalambot na. Baka, baka ang kamay.
Ay, madali.
Mga gali. Ito na po itong bihon na saka po itong sayote.
Dalawa ang tatlong konti lang naman.
Nakiki ang rinag ni eh.
Huh?
Masarap ang pala eh.
Ito na itong pansit habhab. Ang pasta. Bahay wala yun.
Para sabihin ang aking gawa.
Sakto lang eh.
Ito na po ang ating pansit habhab.
Kaunti nga lang pala. Iyan, kala ko madami.
Nakuha na, nalubog ng ating sayote.
Ha?
Nagsasaling ko na doon. Yung put na ilagay ko na po yung ating kikiam pang uh, topping saka po itong ating ano, ah, sibuyas na patak. Nakasama pa yun.
Oh, merinda na, merinda na.
Ah, Hoy! Andiyan, lagay mo ate sin.
Ako din.
Hoy, mo, Joey, yung hapon doon. Sa lamesa.
Ako din.
Lola, babe, natin dito si ano, si Judo.
Kasi Sale.
Hindi na, sa akin si
Suka na din ah.
Magsisilbi ako sa akin. Merienda ulit tayo.
Nanay, birthday ngayon ni Maloy.
Oo.
Hindi. Ate ni Gio.
Birthday ni Gio.
Oo.
Ano pa birthday mo?
Hindi ko bibigyan ng baka nila. Ano yung baga itong vlog? Diyaw. Isa lagyan ko ng ano? Ng toyo.
Hindi madaya.
Kain na. Oh.
Merinda na kayo.
Halika na, Nini. Ibabigyan mo na iya. Luli ba lang kay Tutoy ah?
Talaga naman.
Hindi kay Tutoy.
May pamerinda ni Kuya Ronald.
Walang suka.
Ako na saan?
Kain na.
Ikaw, Juju.
Ay, mamaya pa ako.
Hoy, di ba kayo bako doon ah? Abay, tumingin ka di ako madumpa. Maghugas ka ng hawong pag wala.
Pala.
Oo, meron pa akong tamad. Ay, magtatrabaho na yan.
Modo. Ah, Mama. Bye.
Kutsara sa atin.
Ayaw mo, ilalagay sa atin.
Bako doon ah.
Aba! Ano ba?
Bangko, kumakayo.
Bangko!
Kuya Wel, kumakain ng bako.
Kain po.
Ba si Lolo, para si Dodo.
Mga kasi po, yung pagkain eh.
Ayan, ang kanya.
Gusto ko may sayote. Ah, may tayo sister pala ito na eh.
Adyo, upuan.
Sayote.
Adyo, upuan.
Sige. Ayoko.
Ito.
Ano ba? Mm.
Sa Lucban, sawa ako ng ganito. Yeah, araw-araw, ay dami mo ng gawa.
Mm nga. Gawan si Dudong sa Lucban na eh, Kuya Will.
Ang tagal ko yan.
Kaya nga habhab, dapat ay sa mukha na dahon.
Dahon ng saging.
Tagal na ako din sa Lucban. Kaya
Nagdulot niya mga yan sa amin.
Nan!
Yung doy donut, yung chocolate.
Ayan!
Oo.
Ay, kaya pala yun.
Hmm, pati si John. Masarap daw ang donut nila Adyaw. Dito sa kanila ko.
Mga iyan.
Sa amin niya masarap daw ang Skyflakes. Kasi Skyflakes nila. Sabi, Lola, yun nasa Skyflakes. Mas masarap nga sa amin.
Ito na nga ito kanina namin laro. Parang
Maria!
Kumain ka na kumain.
Subukan mo na lang anak iyan.
Dahil kikiam.
Sinubukan ko ng isa, makikain.
Ayun.